Okay, usaping trabaho naman tayo ngayon mga kamusta, no? Kasi may mga nakatag sa akin noong ilang araw din mga kamusta. Pero syempre, kilala niyo naman ako, hindi ko pinapatulan yung mga ganong bagay. Pero gusto ko lang pa-remind sa mga manggagawa itong video na to para sa inyo, no? So, manggagawa, ibig sabihin, nagtatrabaho, naghahanap buhay. Ang rason niyan para sa pamilya natin. So, yan yung pag-uusapan natin ngayon. Isang bagay mga kamusta na may nag-share ng isang video. So, hindi ko naman nilalahat, pero alam nyo ba, kumbaga naaawa ko sa isang mga, o kaya yung mga ibang mga worker. Gawa nga nung minsan, ewan ko, nangingibabaw yung ego ng buhay nila o kaya kaisipan nila instead na magtrabaho na lang na maayos. So, sa pagtatrabaho kasi mga kamusta, isang bagay na napakasayang gawin. Napakasayang gawin, gawa nga nung nagagawa mo yung bagay na gusto mong gawin. Nagagawa mo isang bagay na may gusto kang patunayan. Nagagawa mo isang bagay na kumbaga kasiya-siya, hindi lamang po sa kagustuhan mo lang, kundi sa mga kliyente na nagtitiwala sa'yo, contractor na nagtitiwala sa'yo, foreman, engineer, architect, lahat yan matutuwa at matutuwa kung mag-aayos at maganda yung trabaho na pinapakita mo. So, meron kasi dito mga kamusta, kung sa palagay ng iba kasi parang may siraan na nangyayari patungkol sa mga ganito. Sa paggagawa ng video, wala pong siraan yan. Kanya-kanyang diskarte, kanya-kanyang pamamaraan ng paggagawa. So, ibig sabihin, kung may idea ka, may idea ako, may idea ka, may idea ako. Uulitin lang natin, idea mo, idea ko, idea mo, idea ko. Ibig sabihin, magkakaiba tayo ng idea, pero kung iisipin natin maigi, ang kakahinatnan lang din, gagawa din tayo ng isang gawain na sabihin na natin, kailangan maging maayos yung trabaho. Di ba? So, kung balibaliktarin mo man yan, mga kamasta, kahit na anong diskarte yan, ang gagawin mo yan, kagaya niyan sa tiling work. Kahit anong diskarte yan, tiles pa rin ang kalalabasan niyan. Kahit na balibaliktarin mo yan, na ibig sabihin, balibaliktarin mo kung ano yung proseso, tiles pa rin yung pinag-uusapan. So, ganun lang yon. So, ibig sabihin, kung magtatrabaho tayo, ayusin na lang ho natin. Huwag mo nang punahin kung ano yung problema, ayusin mo na lang. At the same time, gawin mo na lang kung ano yung nararapat nang wala ka nasasagasaan ng mga kapwa mo manggagawa. Kasi alam nyo ba, yung pumapasok din yung isip talangka na sinasabi, ano? Instead na siraan mo siya, o kaya siraan mo yung mga kapwa manggagawa mo, trabahuin mo na lang kung ano yung kaya mong gawin. Kasi yung mga manggagawa na sinisiraan mo, hindi sila yung magbibigay sa'yo ng sahod o kaya naman sila yung magbibigay ng kayamanan sa'yo. Kasi ang magre-rate pa rin sa'yo niyan yung mga nagpapagawa eh.
O kaya naman yung contractor mo, yung mga engineer mo, architect mo, sila pa rin. So dapat ayusin mo na lang yung trabaho mo. Huwag mo nang pansinin kung sino yung mga nasa paligid mo. Instead, kung may pagkakamali sila, tulungan mo sila, huwag mo silang siraan. Ganun lang yun. So manggagawa, isipin natin, pamilya lang ang pinag-uusapan dyan kung bakit tayo gumagawa. At saka syempre, pangarap natin. Lahat ng mga pangarap na yan, samahan mo ng mas magandang trabaho, magandang gawa, eh, magiging okay yan. Isa pa, unahin mo lagi. Kahit nagtatrabaho ka, maayos yung trabaho mo, unahin mo lagi yun. Yan yung sikreto nun. No?